Good morning, magandang umaga. Mega love shout out everyone, and this is Inday Pislat, ang Pislat ng Bukidnon. So for today's video, mga palangga, mga kapislat, magre-react yung Inday dahil hindi ko na nagugustuhan yung mga nakikita ko sa social media ngayon. So bago ako magpapatuloy, sa mga hindi pa nakapag-like, nakapag-subscribe, at saka sa mga gusto na like ng mga ganitong klase ng mga content, baka naman pa-like at pa-subscribe at saka i-bell all nyo na rin yung Inday para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Charot lang, o, diba? So wala nang intro-intro, wala nang ligoy-ligoy pa, mga mahinang nilalang, shout out sa inyo. Walang binatbat kundi maghubad lang sa harap ng iyong kamera. So mahinang nilalang ang tawag sa inyo doon. So bakit ko pala nasabi yung mga mahinang nilalang, mga guys? Alam niyo mga guys, hindi ko na nagugustuhan ang mga pagbablog ng aking kapwa content creator ngayon. Marites tayo ngayon. O, shout out sa lahat ng Marites, pahay naman dyan. So dahil mga guys, maraming challenge na ngayon na lumalabas. Dahil sa mga challenge na yan, nasisira yung ating puri bilang babae, nasisira yung imahe natin bilang babae dahil sa bagong challenge na head challenge o kaldero challenge ba, na sumasayaw na walang damit yung babae. Yung unang nag-viral is yung lalaki na sumasayaw na walang damit. Yun yung head challenge na tawag, na sumasayaw ding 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 ding, tapos wala siyang damit na sumasayaw siya sa yung ano ba, tinatakpan lang kanyang tinatago-tago na ano, laruan sa ulo. So yung pangalawang, hindi na yan, ilan na yung mga nag-viral na mga challenge na yan, ilan. Wala nang pinipili, pati yung mga tanda naglaylay ng mga kunot sa ilahang giti, mga guys, yung mga naglaylay na. So nag-challenge challenge na walang pili. Ano yan, marami nang gumagawa sa challenge na yan, yung iba. Grabe talaga mga guys. Paano ba talaga tayo mag-vlog na hahangaan tayo ng mga tao? Paano ba tayo maging isang vlogger o maging influencer na maraming humahanga sa atin, maraming naniniwala? Kung ganun yung ating pinapakita sa social media, parang hindi naman siya, nangingialam ako mga guys, pero hindi talaga siya maganda dahil ngayon sa Pilipinas, kahit saan na po yung mga krimen na nangyayari, yung rape, yung droga, nasa gilid-gilid lang na hindi natin alam, mga kapislat. So napakasaklap na sariling kapwa nating mga content creator para lang magka-views na gumagawa ng mga hubad-hubad challenge na yan. Alam niyo ba yung nung nag-viral yung isang babae na sumasayaw siya sa ay yung ano, nakita na yung kulirang giti niya mga guys, ng itim-itim ng gilid. O syempre lahat tayo maitim yung singit, pero Huwag niyo namang ganunin guys. Lumaban naman kayo ng pantay, mga lods, magpantay naman kayo, na lumaban naman kayo ng tama. Ang hirap dito sa social media guys, yung bang pinaghirapan mo yung content na ano, pero ang hirap mong makakuha ng views. Yung iba naghubad-hubad na umaani ng milyon-milyon agad. Bakit ba ganon? Bakit ba ganon kasi? So ako talaga guys, nananahimik ako mga guys kasi ayokong gulo. <laughs> Charot, pero hindi ko na nagugustuhan yung mga nakikita ko sa social media. Diyos ko, nagsayaw ng walang panty mga guys. Tapos yung kaldero na lang yung, oh, shout out din doon sa mga may asawa, may syuta, matanda, binata, syuta pa lang, kabit, sumasayaw na ulo lang yung tumatakip sa harap ng babae. Idol na idol ko sana yung babae na yun. So ngayon dahil sa paghuhubad ng mga challenge na ginagawa niya, mga pagbibideo na nakahubad siya sa kanyang mga video, nawala yung pag-iidolo ko sa kanya o ganon. So grabe talaga yung social media. Para lang magkaroon ng milyon-milyong views, kailangan mong maghubad. Kailangan ba natin talaga mga content creator o mga gustong maging influencer sa ating kapwa, sa ating bansa, na ganun yung ating gawin, na maghubad tayo sa harap ng ating kamera? Doon lang tayo malakas yung ating loob na sumayaw sa harap ng ating kamera. Wala na bang pwedeng gawin na ibang challenge na matutuwa yung manunood, may matutunan? Anong matutunan pag naghubad kayo dyan? Nagharap ng iyong asawa, kunwari yung matanda, nakita ko naghubad-hubad siya, sumasayaw siya, ding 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 ding. Ayusin mo, ayusin mo. Ay Diyos ko, miyos, kung saka ka na kayo tumanda, saka na kayo nagkaapo, saka na kayo tinubuan ng puti na buhok sa inyong ulo, saka pa kayo nagpasaway. Grabe no, para lang kayo magka-views. Alam nyo kasi mga guys, pag ganun kasi yung upload natin sa social media, wala namang masama. Pero kung nasa dagat siguro kayo, hindi, okay lang. Kung nasa dagat kayo, kasi sa dagat kahit o ay ito, ito doon niya, wag na kayong humanap ng pangtabon sa hinaharap ninyo. Yung hubad talaga na challenge yung gagawin niyo, yun maganda. Pero yung sumasayaw kayo sa ulo, tinatakpan lang ng ulo ng inyong partner or ganon-ganon lang kayo, napakahina nyo naman sa challenge na yan. Doon kayo magaling. So nasa Pilipinas kayo, free tayo. Maraming pwedeng gawin. Marami tayong pwedeng i-post sa social media, lalo na ngayon sa Facebook. Yung hindi ko na nagugustuhan yung mga bakit ba hinahayaan ng mga namamahala sa platform ng Facebook yung mga naghuhubad-hubad. Ewan ko anong nangyari, bakit ba ganun Facebook na ang dali-dali nilang magkaroon ng followers sa paghuhubad lang nila, umaalog lang yung kanilang Hinaharap, pinapakita lang kanyang mga singit, ang dami-dami na nilang views sa followers. Bakit ba ganun ang nangyayari sa Facebook? Bakit ba hinahayaan ng platform ng Facebook ng ganun sa Pilipinas? Kasi kung saan-saan na yung mga tao na gumagawa na hindi maganda, lalo na hindi na kaaya-aya tingnan sa mga anak, lalo na't kaming mga ina na nasa layo, hindi magandang imahe. Siyempre, makikita rin yan ng aming mga anak bilang isang ina at isang OFW na nandito sa malayo, naghahanap ng pera na mabigyan sana ng maayos na kinabukasan ng aking anak. Iyon ay makikita ng aking anak na maisip nila na maganda palang gawin yung naghuhubad-hubad ka, o di ba? So, hindi yan maiiwasan na hindi makikita kasi nag-viral. So, pag nasa Facebook kasi madali lang siyang makikita ng mga kabataan, hindi siya maganda. So, ayun. Sana matigil na yung hubad-hubad challenge na yan. So, doon sa kalderong naghubad-hubad ng kaldero, gets! Ang itim ng giligid mo, gets! So, Diyos miyos, wala ka na bang ibang gawin? So, butas-butas pa yung gilid ng bahay niya, Diyos miyos. So, kung maghubad ka doon sa dagat kasi maganda doon, huwag ka nang magpanty, huwag ka nang magdamit. So, maraming nagbigay din ng bawat reaksyon, nagbigay doon sa nag-viral na naghubad siya sa kaldero, tapos yung butas yung likod niya na habang sumasayaw siya. So, Diyos ko miyos. Diyos ko miyos, ano nang nangyayari sa platform ng social media? Hindi ko na naiintindihan. Ganito na pala yung labanan sa pagbablog, hubad-hubaran na, lantad-lantaran na, pakita-kita na ng mga ano. So, napakalungkot lang isipin mga guys kasi bilang isang ina na nandito sa malayo, hindi ko magabayan, makikita yung mga ginagawa, lalo na ngayon, yung mga kabataan ngayon, eh, nabubuhay sa cellphone. Yun na yung kanilang kaligayahan, cellphone yung kanilang kaligayahan, yung kanilang homework nasa cellphone na rin, yung kanilang pag-aaral is nakaano sa cellphone, kailangan talagang may cellphone. Tapos ganun yung makikita nila sa social media na mga sumasayaw, na naghuhubad, na nagpapanty. Grabe mga guys. So Grabe mga kabayan, so grabe yung mga gumagawa ng ganun. Walang mga mahinang nilalang, mga mahinang nilalang, hanggang hubad lang ang iyong kaya. Ang unfair, 'di ba? Gumagawa kami ng yung mga taong katulad namin na gumagawa o naghahanap buhay ng maayos, tapos ganun yung makikita namin. So napaka-unfair sa amin, 'di ba? So, pwede naman kami gumawa ng ganyan pero hindi magandang tingnan sa publiko, hindi magandang tingnan, hindi siya mabuti para sa mga sa kapwa, lalo na tayo mga babae, hindi siya maganda talaga kasi nasisira yung imahe natin mga babae, hindi lang tayo lalo tayong hindi nirerespeto ng kapwa natin, lalo na dito sa ibang bansa. Nawawala yung respeto sa ibang tao dahil sa kagagawa ng mga mahinang nilalang. O, di ba? So, hindi ako galit. Naglabas lang ako ng sarili kong opinion dahil sa mga nakikita ko ngayon sa social media. Ganun na ba kamahal yung bigas? Yun ba ang ano, yun ba ang dahilan? Dahil sa mahal ng bigas, kailangan yung maghubad, maghubad talaga sa harap ng inyong kamera. Maghubad kayo doon sa dagat kasi walang makikialam sa inyo kung nasa dagat kayo, okay lang. Pero pag nandito kayo sa loob lang ng bahay tapos buslot pa yung may mga nakikita pa yung labas, mahiya naman kayo mag-upload ng mga ganon. Mga mahinang nilalang, huwag kayong mag-upload ng mga ganong-ganong bagay na naghubad-hubad kayo tapos buslot pa yung ano ng bahay ninyo, nakikita yung puwet nyo sa labas kung sisilipin kayo, o di ba? So ito'y ano ba, yung ba sariling opinion bilang isang babae at isang nanay na makikita mo yung mga ganong klase ng content na ginagawa ng iba, di ba? Yung nagba-vlog ka ng tama, nagba-vlog ka ng maayos na, pero yung iba, dinadaan nila sa paghubad-hubad, o di ba? Unfair talaga yung buhay. Sabi nga nila, palakasan lang ng loob sa pagba-vlog. Pero kung ganun klase naman yung makikita mo na naghubaran na yung mga tao, ayun, iba na yun. <laughs> Nagmamadali silang magkarami, nagmamadali silang makabili ng bigas. O yun ba talaga ay dahil sa kamahalan ng bigas kaya nila ginagawa ang mga ganong klaseng challenge? So aware naman tayo sa mga challenge-challenge na yan dahil sa mga challenge-challenge na yan, mas lalo natin na-develop yung ating sarili or ang ating pagbablog or yung mas lalo natin napalawak yung ating kaalaman. Pero sa ganong klase na pamamaraan mga guys, sa mga, alam niyo mga kapislat, mga kabayan, sa ganong klaseng paghuhubad ng paghuhubad, nawawala yung respeto, lalo na sa atin mga Pilipino. Hindi na tayo nirerespeto ng iba kasi madali tayong maghubad, madali tayong magbigay, ibigay, ano tayo, yung bang madali tayong bumigay, mahina tayo, mahina, mahina kasi hubad lang yung kaya natin gawin. O di ba, sa mga naghuhubad dyan, shout out. O di ba, shout out sa inyo, maghubad pa kayo ng maghubad.
<laughs> Maghubad pa kayo na maghubad. So yun yung ipamana ninyo sa iyong magiging anak, sa iyong magiging bagong mga henerasyon. Yun yung maipagmamalaki ninyo. Hanggang hubad lang yung kaya ninyo, mga mahinang nilalang. <laughs> Bakit ko nasabing mahinang nilalang? Eh hanggang hubad lang kayo, o di ba? So hanggang doon na nagtatapos yung aking video kasi umuulan kung makikita ninyo. So umuulan ngayon. Nakatambay lang ako <laughs> dito sa maliit na ito, tawag dito parang ano siya, so silungan. So dito ako ngayon, inaantay ko na mawala yung ulan kaso hindi na nawala. So hanggang doon na lang at this is Inday Pislat, ang Pislat ng Bukidnon. At ito si Inday magpapaalam na sa inyo. Sa bawat hamon ng buhay, laban lang tayo para sa kinabukasan ng mga umaasa sa atin. No, ganun. Bye!